Samantala, pakinggan po naman natin ang pag-uulat mula naman sa himpilan ng D C J O, ang Spirit F M, C M N Baler Aurora.
C M N Live Nationwide.
George Balbero, magandang araw sa iyo. George, good morning. Yes, George, good morning.
Yes, uh, good morning. Magandang araw, Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Apektado o apektado na ng tagtuyot ang ekta-ektaryang sakahan dahil sa nagpapatuloy na mainit na panahon sa bayan ng Casiguran sa Aurora. Sa inisyal na report ng Municipal Agriculture Office sa Casiguran na nasa one hundred eighty-eight magsasaka ang apektado, katumbas ng mahigit two hundred seventy ektaryang sakahan mula sa limang barangay sa lugar. Kawalan ng patubig dahil sa unti-unting pagkatuyo ng mga dam ang isa sa mga sinasabing dahilan ng pagkatuyo ng mga sakahan dito. Marami sa mga lubos na apektado ay mga sakahan na kasalukuyang namumulaklak o namumunga. Ayon sa ahensya na kung sakali magtuloy-tuloy ang mainit na panahon ay malaki ang tsansa sa tuluyang pagkalugi ng maraming magsasaka. Ang datos na yan ay madaragdagan pa dahil sa nagpapatuloy na damage assessment ng kagawaran. Mula dito sa D C J O Spirit F M, Baler Aurora, ako si George Balbero, nag-uulat live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, George Balbero, live and direct mula po naman sa D C J O Spirit F M, C M N Baler Aurora.